Ay, sarap maligo. Nakaligo din. Tanggal ang banas. Oh! Paano nalaki pinto?
Kung ligo ka, di ang bango mo.
Oh, syempre, <laughs> alam naman. Kaya nga naligo, eh, syempre. Kaya naligo mabango, dapat maligo ka na din para ikay bumango.
Adi kay presko.
Oh, kaya nga naligo eh, para maligo ka na din para ikay bumango.
Mamaya. Ang bango mo nga.
Oh, syempre, bagong ligo.
Bigay naman.
Ano ba kaya naman?
Bigay naman.
Ano ba? Ba't ka nang hahawak?
Ay.
Ah, ano ka?
Lagyan kita lotion.
Tumigil ka.
Ako ang maglalagay ng lotion.
Tumigil ka, ako'y may gagawin.
Ako nga ang maglalagay.
Nagmamadali ako at ako may mag-e-edit pa ng.
Uy, bagay naman. Ang bango-bango.
Masalaw mo naman. Eh, ako mag-e-edit pa, tanghali na. Umipot ka doon, maglo-lotion ako. Oh, talagang sinecheck ang pinto kung nakalock.
Baka bigla may pumasok eh.
Oo, masyado ka namang. Lagay ako ng lotion.
Sige na, 5 minutes lang.
Ano 5 minutes? Doon ka, ako maglalagay.
Ha? Mabilis na mabilis lang.
Iligo mo yun para matanggal yung binabanas ka kasi.
Ha?
Maligo ka na.
Hindi.
Umalis ka dyan! Ako'y nagbibihis, may gagawin pa ako.
Lagyan kita lotion.
Hindi!
Pampadulas.
Ako ang maglalagay. Kayang-kaya ko maglagay ng lotion. Umipod ka naman kasi dun.
Ay, mukhang nahihirapan ka. Itulungan kita.
Umipod ka dun kasi ako may gagawin.
Oh, tulungan niya kita. Ako na maglalagay niyan. Magaling ako maglagay niyan.
Akala ko ha.
Oh.
Hindi, bawal touching. Bawal.
Ba't ba wala touching?
Walang sahod.
Ha?
Pag walang sahod, wala. Bawal! Ang kulit naman ng asawa ko. Ano, napapalunok ka pa dyan? Upload na video. Doon ka.
Oo. 5 minutes lang. Mabilis na mabilis lang.
Ay, ako magbibihis na ako. Tumigil ka. Ang kinain mo daw.
Hmm.
Tumigil ka, ako magbibihis na.
Halika rito.
Ano bakit ako magbibihis?
Tumingin. Dali na.
Tumigil ka. Magbibihis na ako. Ako may gagawin.
Sige na.
Ako nga may gagawin.
Mabilis na mabilis lang.
Tumigil ka.
Oo. Ang bango-bango mo.
Ka!
Sige na. Na.
Hoy! Ako'y magbibihis na!
Na.
Tanghali na nga!
Bibihisan kita ka na.
Oh, ayan, oh, ayan, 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 ayan.
Oo. Dali na.
Magbibihis ako!
Ah.
Ako may tumigil ka, ako may pupuntahan. May pupuntahan ako.
Ako rin, may pupuntahan ako. Papunta ako sa'yo.
Mag-edit ako ng video natin.
Isa lang.
Tigilan mo. Ay ka maligot nang mawala yung init ng katawan mo. Nakadulong. Maligo ka na.
Dali na.
Maligo ka doon. Maligo ka muna. Maligo ka muna pagbalik mo, game.
Mamaya na yung paligo.
Maligo ka muna, dali. Maligo ka muna, pagbalik mo, game. Sige, ligo muna.
Sigurado ka?
Oo, bilis.
O sige, sige, sige.
Bilis, bilis, maligo ka muna.
Saan mo maligo? Ikaw? Bakit?
Puso doon, papaligo na ako.
Walang tao.
Anong mga tao?
Walang tao dito.
Yung pinto.
Wala si Joanne, umalis.